May mga pagbabago talaga sa pamumuhay namin, lalo na ngayon na naging member na kami sa cooperative. Bukod na nakukuha namin ang mga bagong mga teknolohiya, dahil din naman yun sa mga pag-attend ng trainings, talagang nai-enjoy namin ang aming pagka-member sa cooperative dahil isa rin naman akong farmer dito sa aming barangay.
Sa Municipality ng Leyte, Leyte, matatagpuan ang Calaag Farm na magpapatunay sa kahalagahan ng kooperatiba sa pagpapaunlad ng buhay ng ating mga magsasaka. Ang farm na ito ay itinataguyod ng napakaaktibo na Calaguise Agriculture Cooperative. Kilalanin natin ang Outstanding Farmer Association ng UGMAD Awards ng Visayas State University at Progressive Cooperative Excellence Awardee ng Cooperative Development Authority ng Region 8.
Magandang buhay! Ako po si Jeremiah S. Medalla, 32 years old, from Barangay Calaguise, Leyte, Leyte. Ako po ang chairman ng Calaguise Agriculture Cooperative. Naging chairman po ako starting year 2021 until present po. Naging co-op ang Calaguise Agriculture Cooperative noong October 3, 2018. Registered po ng Cooperative Development Authority at isang maliit na kooperatiba lang po siya, micro cooperative. Noong 2021, naging small cooperative na po siya. From micro, naging small na po. Nung hinawakan ko si cooperative, yung asset niya ay naging 7 million plus na po ang asset ng kooperatiba. Ngayon, ang kooperatiba po namin ay mayroon ng communal garden. Nag-usufruct po kami sa isang may-ari ng lupa for 25 years kasi wala pang kapasidad si co-op bumili ng sarili nilang lupa. Kaya isang miyembro nagpa-usufruct ng lupa for about 3 hectares. So ngayon, meron kaming developed na I think mga 1.5 hectares na po ito na kahit papaano po ay meron naman pong mga tanim. Ako po ang nagsusumikap na maibalik ang kanilang serbisyo doon sa pag-produce ng mga vegetables dahil dati nahinto yung production ng co-op dahil focus lang po sila doon sa maliit naming tindahan. Kaya sabi ko, Bakit hindi natin bigyan ng mukha ang ating kooperatiba sa pamamagitan ng paggawa ng isang hardin? Kumbaga, doon na natin kukunin ang ating mga produkto na ibibenta, yung kakainin natin. Doon lang nagsimula. Siguro mga 1,000 square meter lang po yung talaga nagbayanihan kami para mabigyan ng maliit na gulayan ang aming kooperatiba. About 27,000 lang po yung pinalabas ni Coop para kahit papaano may mabili kaming mga seeds, yung hindi kaya ng iba na nagbibigay din kami ng labor, kumbaga ganun. So, bayanihan talaga kami lahat doon. Hanggang sa ang 131 na member ng kooperatiba po ay nagsama-sama para mabigyan ng mukha na ang kooperatiba sa pamamagitan ng pag-produce ng mga iba't ibang klase ng gulay. Ang makikita po natin sa aming communal garden, klase-klase po na mga gulay. Meron po kaming ampalaya dito, meron po kaming mga siling haba, atsal, may talong, may upo, may okra, mga alugbate, kangkong, at marami pang iba. May mga pichay, at meron din kaming itinanim na mga prutas para for the long term na production na. Kasi ang plano po namin dito sa aming farm, continuous po ang kanilang trabaho, hindi lang po sa ngayon. Kumbaga, sa mga sumusunod na mga panahon ay meron na kaming pang yung matagalan na harvest, kumbaga. While waiting po sa ganong stage po, meron na kaming mga cash crop, kumbaga, na tinatawag na gulay. Para maging sustainable po ang aming farm, meron po kami mga bagong mga innovation para sa aming farm. Una po, sa land preparation po, nilalagyan po namin sila ng mga pataba, yung mga organikong pataba, para kahit papano ay meron ng nutrisyon ang aming lupa. Gumagawa po kami ng vermi. Sa pagpaparami naman po ng bunga, gumagamit po kami ng mga concoction kasi meron po kami mga partner from Municipal Agriculture Office at saka meron po kami non-government agency na tumulong po sa amin para magbigay ng kaalaman kung paano po gumawa ng mga fermented juices or concoction po. Hindi ko man masabi na ang farm po namin ay isang organic farm dahil minsan gumagamit po kami ng mga Insect pesticides para puksain yung mga insekto. Pero into good agriculture practice po dahil ako, nag-training po ako sa ATI ng good agriculture practice on vegetables. So, kumbaga, gumagamit lang po ako ng mga pestisidyo kung kinakailangan, necessary lang po na merong mga insekto na marami. Pero pag hindi, yung mga concoction lang po ang ini-spray po namin. Bilang leader sa aming kooperatiba, naging curious po ako kung paano ko pa ma-expand, kung paano ako matulungan ng iba pang ahensya. Kasi para sa akin, hindi ko kaya na sa sarili ko lang kaalaman. Kaya nag-research po ako kung sinong mga ahensya ang pwedeng makatulong sa akin <laughs> na mabigyan sila ng tulong parte sa pang-agrikultura. So, nung nakita ko si Agriculture Training Institute, naririnig ko na po ang learning site, something like that. But hindi ko alam kung paano maging learning site. Kaya, nung nakita ko si ATI sa isang website, isa-isa na pumapasok sa akin na kailangan kong magtanong sa Municipal Agriculture Office kung ano ba si ATI, kung ano ang role ni ATI sa isang grupo. Kaya sabi ko, kung pwede ba ang Calaag Farm na maging learning site. Sabi niya sa akin, "Sige, sir, maganda yan dahil ang ATI po ang magbibigay sa inyo ng mga information about that technology on how to produce good quality of produce, trainings para sa ating mga farmer dito." Kaya pumunta po ako sa ATI. Hindi ko po makakalimutan na isang katanungan po ng isang staff doon kung bakit ka magpapa-certify sa ATI. So sabi ko sa kanila <laughs> na isa lang po ang goal ko, ma'am. Sana mapabilis ang tulong sa mga farmer. Kasi para sa akin, in realidad, kulang ng kaalaman ang mga magsasaka. At gusto ko, dahil wala po silang kapasidad na pumunta sa ibang mga center or ibang ahensya, why not dalhin ko na lang po yung idea ni ATI sa co-op. Kaya yun po yung nagiging rason, nagpa-certify po ako sa ATI.
Dito sa aming farm, welcome po lahat ng aming farmer or member na mag-work dito sa aming farm. So meron silang insentibo. Pero nung kalauna na po ay nakita ko na nag-iba yung production ng aming gulay. At saka parang nakikita ko rin na hindi na namin na-sustain yung pagiging maganda ang produce or ang produkto ng aming farm. Kaya nag-decide ng bagong policy si Co-op na para mas maganda ang magiging produkto ng aming farm ay gumawa ulit kami ng bagong palisiya sa kooperatiba na meron na kaming regular staff dito sa aming farm. Pumapasok sila sa aming farm, sila yung mag-aalaga dahil sila yung may kapasidad na mag-maintain, may kaalaman sa mga bagong teknolohiya sa pag-produce ng mga gulay. Kumikita si Co-op sa production. Based sa record po namin, meron po kaming nasa 200,000 na income sa paggugulayan. Dahil si Co-op merong sariling Kadiwa, yung iba naming produkto sa Kadiwa namin binebenta. Dahil nakikilala si Co-op, sumasama kami ng mga agri-trade fair sa iba't ibang ahensya. Marami nag-i-invite sa amin. So, at meron din mga small businessmen na pumupunta dito, nag-in-house sila para magkuha ng aming mga produkto. So, para sa amin, hindi na kami nahihirapan kumbaga. Kasi isa din na challenge ko sa co-op na maparami pa ang produkto kasi meron din ngayong bagong programa ang Department of Agriculture for their F2C2 na program for Farmers and Fisher Folks Clustering and Consolidation, kung saan si Co-op po ang magiging consolidator ng mga produkto, specifically po sa gulay. So si Co-op, marami ng mga activity or business si Co-op kahit pa unti-unti. Dati, meron kaming lending, meron kaming merchandise. Merchant na po kami sa fertilizers, supplemental feeding po sa DSWD. So kumbaga, kami po ang nagsusupply ng mga preskong gulay na galing din po sa aming farm. At yung iba po na kulang ay kinukuha po namin na paunti-unti sa ibang mga farmer. So, kumbaga, nakakatulong na si Co-op sa ibang mga farmer. Si Co-op ay aktibo din po, lalo na po sa community service. Nagka-conduct po kami ng tree planting, clean up drive. Meron din po kami, in fact, for this year, meron po kaming feeding program para sa mga kabataan po dito sa aming barangay. Si Co-op po nakatanggap ng mga intervention galing sa Department of Agriculture. Nakatanggap po kami ng assistance, the Kadiwa Grant, kung saan nakabili kami ng sasakyan. Meron silang ini-install na fertigation system para sa aming gulayan. At ang PCA din po, may ibibigay po sila na 45 heads na kambing at 15 baka. Ngayon po, si ATI may bagong magandang balita po sa amin dahil kumbaga beneficiary kami for the Swine Industry Recovery Project. So para sa amin, malaking tulong po yun na karagdagang pagkakakitaan ng ating mga magsasaka at fisher folks. At ang aming mga 4Ps beneficiary na member ng Co-op po ay mabibigyan o binigyan ng 500,000 for their fish production. Dahil hindi lang po si Co-op into vegetables, we are into livestock din po. Where in fact, the Bureau of Animal and Industry nag-assist din po sa amin para sa karagdagang commodity na pwede naming ipasok sa aming farm. Ang Office of the Governor nagbigay po ng konting tulong at ang PAO nagbigay din po parang rain shelter para masustain po yung production ng aming gulay. Si DSWD naman po nagbigay ng negosyo sa kooperatiba. So kumbaga, meron kami ngayong sinusuportahan na munisipyo for their supplemental feeding program at ang EPAHP na sinasabi po nila. Ang non-government tumulong po para magbigay sa amin ng assistance for trainings, lalo na po si BPI Foundation at saka si Shell Foundation. Sila po ang aming partner. Ang LGU Leyte Leyte ay 100% po na nagbibigay din po sa amin ng suporta.
Ako si Benedicta M. Cabeles, 52 years old. Nakatira po sa Barangay Calaguise, Sitio Igod. Ako po ay membro sa Calaguise Agriculture Cooperative. Mula po noong 2003, membro po ako sa asosasyon hanggang ngayon po sa co-op. Ako po bilang membro sa co-op, pinagboto po ako sa mga membro ko na isang audit. Ako po ang secretary po sa audit committee. Sa ngayon po, malaki po ang tulong sa amin sa co-op kasi po ay ako ay isang maintenance po ako at mayroon po kami kahit papano natatanggap na binibigay sa amin tuwing linggo. At yun po ang malaking tulong sa amin kasi kahit po papano nakakatulong po sa estudyante ko na may college po ako ngayon. Mayroon po kaming farm, mayroon po kami taniman ng palay, tsaka nagtatanim po kami ng mga gulay. Yung para pang araw-araw, mayroon po kami maulam sa aming tahanan. Tulad ng kami po ay nangangailangan ng mga abono, hindi na po kami bumibili. Tsaka po yung katulad yung mga binhi na pangtanim namin, dito na po kami kumukuha sa aming co-op po. Kasi mayroon naman po naibigay yung taga-munisipyo sa amin dito sa co-op, dito na rin po kami kumukuha. So hindi na po kami gumagastos.
Malaki rin naman ang naging papel ni Mr. Medalla sa pagpapalago ng Calaguise Agriculture Cooperative. Mas nakababata man siya sa kanyang mga miyembro, nagagampanan niya ang kanyang tungkulin sa co-op na may suporta ng lahat.
Para sa akin, ma'am, ang naging asset na dumating kami sa puntong ito ngayon na nabago ang mga sistema mula nung sa association ay naging asset ang bago naming chairman. Bukod sa marunong siya sa computer, talaga namang may kakayahan siya bilang isang chairman. At dahil na rin yun sa mga trainings na binigay sa amin ng mga iba't ibang ahensya.
Bilang isang bata na bibigay sa kanila ng leadership, para sa iba, parang ang hirap na makasunod sila or susundin nila ang isang bata na leader dahil siyempre sila ay, para sa akin, sila din ay mga magulang ko na rin. Pero regardless po na sa edad ay tinitingnan din po nila ang kapabilidad ng isang tao. Nabigyan din ako ng lakas ng loob para ibigay ko ang lahat ng suporta na kailangan po nila.
Makikita po namin na ang within 5 years to 10 years po, ang co-op po ay isa ng successful co-op, large co-op or big co-op po na kaya na pong mabigyan ng ibang intervention or programa or support ang ating mga magsasaka dito sa Region 8. At ang co-op po ay isa ng ganap na extension service ni ATI, katuwang po ni ATI si co-op para magbigay pa ng maraming serbisyo para sa ating mga kabataan, lalo na dahil sa panahon po natin ngayon, kunti na lang po ang ating mga kabataan po into farming.
Sa sama-samang pagharap sa dagok ng buhay sa pagsasaka, hindi imposible na malampasan pa ng Calaguise Agriculture Cooperative kung anuman ang tinatamasa nilang tagumpay ngayon. Tiyak, marami pa silang matutulungan sa kanilang komunidad, mapamiyembro man o hindi.